Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Ilang bayan sa lalawigan ng Batangas ang nakaranas ng vog mula sa Taal Volcano. Sa ulat ng PHIVOLCS, nakapagtala ng 3,355 tonelada ng sulfur dioxide o ibinugang asupre ang bulkan kung saan nagdulot ito ng vog sa mga kalapit na lugar. Nagkaroon din ng malakas na pagsingaw na umabot naman sa 2,400 na metrong taas na napadpad sa hilagang silangan. Ilang netizens naman ang nakaranas ng volcanic smog tulad ng Lemery, Agoncillo, Tiwi, Calaca City, Balayan, Calatagan at Tanauan City. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.